Ayan.
Hi, idol!
Ayan, isa tayo mga idol. Kasama si Engineer.
Ah, sinado ko, sinado ko.
Ayan, at uh, Nixon.
Pabatian sila.
Uh, takbo naman tayo ng Malanday mga idol. Ayan.
Mamigay kami daw.
Ayan mga idol, at uh, andito na tayo sa may uh, malapit sa sementeryo. Dito kasi ang daan papuntang Malanday. Ayan, ilan tayong motor. Anim tayong motor kasama si Philip, si Nixon, si Engineer. Ayan. Dito tayo sa sementeryo mga idol. Ayan, ito yung dinadaanan dito yung uh, papuntang bundok Malanday sa sementeryo.
Simento.
Ayan mga idol. At uh, dito tayo. Ayan. Si Nixon ang sa unahan mga idol. Ayan. Ingat-ingat tayo, medyo ang simento magraba-graba na. Ayan na nga mga idol. Andito tayo sa lugar na saan na ito medyo mahirap-hirap ng daan. Ayan. Ayan, paho na. Medyo paho na mga idol. Ayun. Ayun. May simento rin kaunti. Ayan. May uh, kaunting simento rin mga idol. Ayan. Ayan, tuloy na. Ang gitna ay uh, daan ng tubig. Sa gilid ay uh, sasakyan mga idol. Ayan.
Uh, veteranong driver ang dapat dito.
Veterano ng patumba. <laughs> Dapat to veterano kapag natumba ka, ay tanggapin mo tumba ka talaga. Dahil sa mga dito. Dapat ang mga motor dito matataas. Scrambler. Mga, mga ano lang yung matataas ang engine.
Sir.
Ano? Dito tayo mga idol. Ayan. At uh, kasama si uh, Kabadong, Philip Bautista Bisca. Ayan. Nasa court na tayo ng Malanday mga idol. At hintayin na natin ibang mga kasama. Ayan. Engineer Nixon. Piliin natin mga idol yung ano, ang uh, dapat mapili dito.
Pumunta saan dito?
Ayan. Ano itong nakabalot na ito? Parang parang kung ano ito ah.
Ah, parang pambata yan.
Stick ito eh oh. Wow, mga pambata. Yes.
Nakatulog na ako, Mark, ay.
Kaya nagising ako, ito, saktuhan na rin.
Lahat kayo doon kay Kenny. Doon sa loob. Kaya kagapon lang na. Doon sa loob. Kailangan
Excuse.
Doon yung mga mabata lang na.
Ngayon ako nakapunta dito ba ay? Iba naman yung ating pinuntahan nung ano ay, nung nakaraan.
Dito? Oo.
Yata ah.
Doon yung sa ano,
Ito, nagkakita na karanay.
Talinhagon. Di ba iba yung Talinhagon?
Hindi kayo sa kasama.
Marami na uling makuha nito. Maraming salamat sa ating sponsor, kay Susan at kay uh, Doc Ariel Go. Ayan. At kay Nixon, Gariga Gabalog. Ayan.
Short pang babae.
Pamberang tunay. Ayan.
Oh, short.
Anak mo yan? Anak mo? Kanino anak yan?
Tay.
Ah, kambal pala. Kambal, ayan.
Kaya pala parehong violet, lalaki pareho?
Ayan, kambal.
Babae, babae pareho?
Parang babae.
Oh,
Ilang buwan na yan? Ilang buwan na?
ay, te.
Doon tingin may mga pambibi doon, oh. Doon tingin doon, oh. Pambibi dali. Pili. Tatlong linggo, ayan. Ayan.
Wala akong babae eh.
Pili na mga idol.
Isa lang aking babae.
Yung mga lalaki sana, oh, may mga pound lalaki dyan. Ano mo kaya Philip niya?
Ha?
Kamusta naman ang... <laughs>
Ah, pili lang kayo dyan ng inyong mga gamit. Mahalaga dyan, pwede pang gamitin. No? Mahalaga dyan, pwede pang magamit at uh, maayos naman yan. Ayan.
Ay, kilala.
Ayan.
Hindi. Alam pagpili.
Pero pili lang kayo. Pili. Ayan.
Anak lang ang pilian may di. Ang charge yan.
Ayun, mula nung nag-message sa akin ng mahaba.
Ah,
Pili.
Sabi ko eh, ang nakalagay doon ay, ay nahak ako nung dalawa.
Oo. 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 Ayan.
Panlalaki, baka may mga mahilig sa pulo dyan.
Wala, pili-pili na kayo dyan. Pili. Ayan. Salamat sa sponsor kay Ate Susan at kay Nixon. Ayan. Ayan. Pasensya lang kayo sa naibigay ha. Ayan. Pili lang kayo, pili. Ayan. Rosana, ito yung uh, sikat na sa uh, nakumanta sa akin, oh, si Rosana, oh.
Ayan yan.
Nanonood, oh.
Ay, yan pala yung singerista eh.
May video, may video pa ako diyan, hindi ko na post, si Rosana. Mga tising engineer at na nagbibigay ng turo sa mga bata. Ayan, leksyon. Ayan.
Tayo muna kayo. Tayo muna kayo diyan.
Ayan. Ayan.
Ang ginawa ni Abraham, tayo kayo. Tayo tayo, tayo dito, dito kayo. Tayo ka pong. Tayo ka pong.
Pero pa mga idol, galing kay uh, Marvin Bot, go, no? Bigay natin yung mga bata doon sa baba, bibigyan din yun. Oh.
Anong number yan?
Isa, isa lang, isa, isa lang, isa.
Salamat po.
Ayan, isa lang, isa lang.
Salamat.
Dapat sa purpose manurat, sa purpose.
Magandang ballpen niya na, ayan.
Ay, sa
Oo.
Anong grade mo na?
purpose! Nagagalit si madam.
Four.
Ay, bukon labot, kamuduay de.
Isa, isa lang, isa, isa lang.
Isa lang para lahat meron.
Ayan. Sino pa para meron mabigyan?
Dalin!
Katalab yan, katalab yan, katalab.
Kuya, ito daw po, pahingi. Kuya.
Oh, kuha kayo, kuha.
Katalab yan. Ayan.
Ayan.
Carlo.
Itong dalawa na ito, oh.
Pahinga ko, pahinga ko.
Dalawa, dalawa ang anak.
Lo, pahinga ko na ano?
Sa isa lang, sa isa.
Ito ay sa estudyante ko. Estudyante ko ito. May estudyante ako.
Ayan.
Sulat sa meeting.
Sino pa? Sino pa? Sino pa?
Sa tubig aking anak.
Oh.
Salamat.
Ayan.
Hindi na katalab ito, Carlo. Talabya, matalabya.
Talabyan. Sige, ha? Hindi ka sala, talab. Eh, meron pa tagal dito, baye. Ayan, may tagal pa dito. Ayan. O, testing mo po. Ayan.
Ah, ito!
Okay na?
Ay, estudyante!
Ah, okay.
Ay, estudyante!
Ayan. Sa dulo, ha? Ayan, oh, tagal ang dulo.
Aray ko, buntis.
Eh?
Ah, boyfriend!
Meron pa yung dulo, yung dulo.
Oh, pakuangan kan,
Yung apo.
Kuha kan Aliyah.
pakuangan.
Oh, kan Aliyah ba yung ako Aliyah.
Kan bibi.
Aking apo.
Tanggalin sa dulo, tanggalin, te.
Ang kan bibi.
Ayan.
Mapuri, man.
Ang gitna ay uh, daan ng tubig. Sa gilid ay uh, sasakyan, mga idol. Ayan.
Uh, veteranong driver ang dapat dito.
Veterano ng patumba. Dapat to veterano kapag natumba ka, ay tanggapin mo tumba ka talaga. Dahil sa mga dito. Dapat ang mga motor dito matataas. Scrambler. Mga, mga ano lang na matataas ang engine. Para hindi masyado.